예, 축복된 대속죄일 예배 시간이 되었습니다.
Ang pinagpalang pagsamba para sa Araw ng Pagtubos ay dumating na.
여러분과
Pag-aralan natin ang salita ng Diyos sa sermon na may titulong, Ang Kaharian ng Langit at ang Pagsisisi.
회개라는 주제를 하나님 말씀 함께 살펴보도록 하겠습니다.
Ito ang panghapong pagsamba sa Araw ng Pagtubos.
오늘은 대속죄일 오후 예배 시간입니다. 무엇보다도 우리 죄를
Higit sa lahat, nagbibigay tayo ng pasasalamat at luwalhati sa makalangit na Ama at makalangit na Ina na tumubos sa ating mga kasalanan.
아버지 어머니께 감사와 영광을 돌립니다. 모쪼록 우리 시온의 자녀들 그동안 알게 모르게 지었던 죄, 또 천상에서의 죄, 또 이 세상에서의 죄, 또 기억도 나지 않았던 모든 죄 하나라도
Sa biyaya ng Diyos, tayong mga anak ng Zion ay pinatatawad sa lahat ng ating kasalanan sa pamamagitan ng araw na ito ng pagtubos. Kabilang ang mga kasalanang nagawa natin ng hindi nalalaman, mga kasalanang nagawa natin sa langit at sa lupang ito, at mga kasalanang hindi natin maalala.
대속죄일을 통해서 하나님 온전히 또 속함을 입고 참으로 눈보다 더 깨끗하고 정결함을 입어서 모두가 영원한 고향에 넉넉히 또 돌아갈 수 있는 그런 우리가 되어야 되겠습니다.
Sa ganitong paraan, magiging mas maputi tayo kaysa sa nyebe, dalisay at malinis, at makakabalik sa ating makalangit na tahanan.
그날에 하나님 앞에 우리가 섰을 때 흠도 없이 흠도 없이 너희 보존하라고 하신 그 가르침 우리의 심리에 깊이 바로 새기시고 예, 아버지 어머니 가르침을 따라서 사랑으로 화합으로 또 오래 인내로서 이 십자가의 길을 따라서 천국에 온전히 여러분과 제가 꼭 되시길 부탁드리겠습니다.
Para sa araw kung kailan tayo tatayo sa harap ng Diyos, iukit natin sa ating mga puso ang salita ng Diyos para panatilihing walang kapintasan at walang dungis ang ating pananampalataya. Sinusunod ang mga katuruan ni na Ama at Ina, lumakad tayo sa landas ng krus hanggang sa wakas, ng may pag-ibig, pagkakaisa at pagtsatsaga para makapasok tayo sa kaharian ng langit.
마태복음 사 장 십칠 절로
Buksan natin ang Matthew chapter four verse seventeen. Tingnan natin ang verse seventeen.
십칠 절 말씀 보시면 이때부터 예수께서 주로 전파해 가라사대 회개하라, 천국이 가까워하느니라 하셨다.
Mula noon, si Jesus ay nagpasimulang mangaral na nagsasabi, "Magsisi kayo sapagkat malapit na ang kaharian ng langit."
모든 그 통해서 바라볼 때 우리가 그냥 이 땅에 온 것이 아니었다는 사실을 확인할 수가 있습니다.
May dahilan kung bakit kinailangan nating iwan ang kaharian ng langit at pumarito sa lupa.
천국에 들어가려면 회개가 필요하다, 그런 의미 아니겠습니까?
Hindi ba't ibig sabihin nito na kailangan natin ng pagsisisi para makapasok sa kaharian ng langit?
저도 여러분도 다 천국 가버려야 됩니다.
Dapat tayong pumunta sa kaharian ng langit.
그리고 천국 가려면 하나님께서 바라시는 온전한 또 천상에서의 죄에 대한 회개, 이 세상에서 알게 모르게 지었던 모든 죄, 허물들에 대한 이런 온전한 회개가 이루어져서 아버지 어머니께서 기뻐 받으실 수 있는 새로운 사람으로 우리가 또 거듭남을 입을 수 있어야 자, 우리 교훈 여러분 성경 말씀 몇 가지 찾아보도록 하겠습니다.
Para makapasok sa kaharian ng langit, dapat tayong magsisi sa mga kasalanang nagawa sa langit at sa lupang ito, ng namamalayan at ng di namamalayan. Para muli tayong maisilang bilang mga bagong nilalang na nakalulugod sa makalangit na Ama at makalangit na Ina. Tingnan natin ang ilang bersikulo sa Biblia tungkol sa bagay na ito.
먼저 요한일서 일 장 같이 한번 열어보시면서 성경에 회개가 필요한 이유에 대해서 하나님께서 알려주신 내용을 찾아보도록 합시다.
Una, sama-sama nating buksan ang First John chapter one at suriin ang katuruan ng Diyos tungkol sa kung bakit natin kailangan magsisi.
요한일서 일 장 보겠습니다.
Tingnan natin ang First John chapter one.
일 장 팔 절부터 함께 보겠습니다.
Chapter one verse eight.
만일 우리가 죄 없다 하면 스스로 속이고 또 진리가 우리 속에 있지 아니한 것이요.
Kung sinasabi nating tayo'y walang kasalanan, dinadaya natin ang ating sarili at ang katotohanan ay wala sa atin. Kung ipinahahayag natin ang ating mga kasalanan, siya ay tapat at banal na magpapatawad sa ating mga kasalanan at tayo'y lilinisin sa lahat ng kalikuan.
만일 우리가 우리 죄를 자백하면 자비롭고 의로우사 우리 죄를 사하시며 모든 불의에서 우리를 깨끗게 하실 것이요.
Kung sinasabi nating tayo'y hindi nagkasala, ginagawa natin siyang sinungaling at ang kanyang salita ay wala sa atin.
만일 우리가 범죄하지 아니하였다 하면 하나님을 거짓말하는 자로 만드는 것이요 또한 그의 말씀이 우리 속에 있지 아니하니라 하였습니다. 예, 우리가 죄 없다라고 한다면 스스로
Kung sinasabi nating tayo'y walang kasalanan, dinadaya natin ang ating mga sarili. Nagkasala tayo sa langit at maging sa lupang ito nang namamalayan at nang di namamalayan.
천상에서도 죄를 지었고 또 이 지상에서도 우리가 알게 모르게 알고 또 몰라서 또 범죄한 그러한 부분들도 있고 또 잊어버리고 있는
At marahil ay may mga kasalanang nakalimutan na natin.
우리는 죄 없다라고 하나님께 말할 수 있는 이런 계십니다.
Sa katunayan, hindi natin masasabi sa Diyos na tayo ay walang kasalanan. Ang Biblia ay nagpapaalala sa atin na tayo ay nagkasala sa langit.
성경과 성경은 우리가 이미 하늘나라에서 범죄한 존재들이었다는 사실들을 일깨워주고 계시고 그 죄를 사함을 받기 위해서 그리스도가 이 땅에 오셔서 십자가의 그 아픔을 당하고 수욕을 받으시고 고난을 당하시면서 참으로 죽기까지 하시는 이와 같은 참혹한 그 결과가 전부 뭡니까?
Para sa kapatawaran ng mga kasalanan, pumarito si Kristo sa lupa. Nagtiis ng pasakit sa krus, napahiya, at nagdusa hanggang sa kamatayan. Ipinapaliwanag ng Biblia na ang dahilan ng lahat ng ito ay ang ating mga kasalanan.
너희 허물, 너희의 죄. 계속 이런 내용이 성경 속에 반복되고 있습니다. 그러면서도 그 죄를 기억지 못하는 사람들은 나는 죄 없다, 나는 지금까지 깨끗하게 살았다 등등 얘기한다 할지라도 하나님께서는 천상 속에 죄를 지어서 땅으로 온 것에 대해서 죄 없다, 스스로를 속이고 진리가 그 속에 있지 않은 하나님을 거짓말하는 자로 만드는 것이라고 했습니다.
Gayunman, ang mga hindi nakakaalala ng kanilang mga kasalanan ay maaaring magsabing, "Ako ay walang kasalanan, namuhay ako ng matuwid." Pero sinasabi ng Diyos, kung sasabihin niyo na wala kayong kasalanan pagkatapos magkasala sa langit at napunta sa lupang ito, dinadaya niyo ang inyong sarili at ang katotohanan ay wala sa inyo. Ginagawa niyong sinungaling ang Diyos.
누가복음 오 장의 말씀,
Sama-sama natin buksan ang Luke chapter five. Luke chapter five verse thirty.
누가복음 오 장
Nagbulong-bulungan ang mga Pariseo at ang kanilang mga eskriba laban sa kanyang mga alagad na sinasabi, "Bakit kayo'y kumakain at umiinom na kasalo ng mga maniningil ng buwis at ng mga makasalanan?"
바리새인과 서기관들 그 제자들을 비난하여 너희가 어찌하여 세리와 맹인과 함께 먹고 마시느냐? 예수께서 대답하여 이르시되 건강한 자에게는 의원이 필요 병든 자에게라야 쓸데있느니라.
Sumagot si Jesus sa kanila, ang malulusog ay hindi nangangailangan ng manggagamot, kundi ang mga may sakit. Hindi ako naparito upang tawagin ang mga matuwid, kundi ang mga makasalanan.
내가 너희를 불러온 것이 아니라 죄인을 불러 회개하기 위해서 왔다 그랬습니까?
Tungo saan? Sa pagsisisi.
예.
의인을 위해서 이 땅에 온 것이 아니라 죄인을 불러 회개시키러 있습니다.
Si Jesus ay hindi naparito sa lupa upang tawagin ang mga matuwid, kundi ang mga makasalanan tungo sa pagsisisi.
하나님께서 인류를 구원하기 위해서 이 땅에 오셔서 진행하신 복음의 일에 대해서 누가복음 십구 장을 한번 열어보도록 합시다.
Buksan natin ang Luke chapter nineteen para makita ang gawain ng Ebanghelyo na isinagawa ng Diyos sa lupang ito para iligtas ang sangkatauhan. Buksan natin ang Luke chapter nineteen.
누가복음
Sa Luke chapter nineteen verse ten, sinabi ni Jesus, sapagkat ang anak ng tao ay dumating.
누가복음 십구 장 십 절의 말씀 보시면 인자의 온 것은, 여기서 인자는 예수님을 뜻하고 있죠.
Hindi ba't ang anak ng tao ay tumutukoy kay Jesus? Bakit dumating si Jesus sa lupang ito?
예수님께서 이 땅에 오신 그 이유는, 즉 목적은 잃어버린 자를 찾아서 어떻게 하신다고요?
Upang hanapin at ano? Iligtas ang nawala.
구원하려 하심이라고 했습니다. 육체를 쓰신 지구별에 오신 목적, 이 모든 것이 회개시키기 위해서 이 땅에 오셨다고 했습니다.
Ano ang pinakadahilan kung bakit siya pumarito sa lupa sa laman? Dumating siya para akayin tayo tungo sa pagsisisi.
예, 그렇다면 이 땅에 오기 전 천국에서 우리는 어떤 존재였다는 얘기입니까?
Sa ibang salita, sino tayo sa kaharian ng langit bago pumarito sa lupa? Hindi ba malinaw na tayo ang mga nakagawa ng isang bagay na dapat nating pagsisihan?
무언가를 회개해야 될 것을 잊어놓고 이 땅에 왔다는 사실이 틀림없지 않습니까?
Dahil nagkasala tayo sa langit at naparito sa lupa, si Jesus ay dumating upang tawagin ang mga makasalanan tungo sa pagsisisi.
하늘에서 죄를 짓고 이 땅에 내려와 있기 때문에 그 죄인들을 찾아서 회개시키러 이 땅에 오셨다는 이런 성경의 모든 말씀은 하나님의 참된 가르침이십니다.
Ang lahat ng salitang ito sa Biblia ay mga katuruan ng Diyos. Hindi natin masasabing, hindi ako nakagawa ng anumang kasalanan dahil lang sa nakalimutan natin ang ating mga alaala mula sa langit.
우리가 세상에서의 죄를 잊고 있다고 해서 죄를 지으면 떳떳하다는 이 이럴 것이 아니라 성경의 그 가르침을 그대로 또 받아들여서 하나님께서 이런 어떤 어려운 것을 다시 한번 생각하면서 세상에서의 그 죄뿐만 아니라 이 땅에서의 그 죄도 언제든지 하나님께 또 받을 수 있도록 회개 은혜로운 또 역사가 일어나야 되겠습니다.
Sa halip, dapat nating tanggapin ang mga katuruan ng Biblia na uunawaan na nagkaroon tayo ng ganitong makasalanang nakaraan sa langit. Kaya dapat na maganap ang gawain ng pagsisisi para mapatawad tayo sa mga kasalanang nagawa natin sa langit at sa lupang ito.
성경 곳곳에서 보면은 이 회개에 대한 표현과 내용들이 참으로 많이 기록되어 있습니다.
Sa buong mga ebanghelyo, maraming ekspresyon tungkol sa pagsisisi.
마태복음 삼 장 일 절의 말씀.
Tingnan natin ang Matthew chapter three verse one. Nang mga araw na iyon ay dumating si Juan na tagapagbautismo na nangangaral sa ilang ng Judea, na nagsasabi, ano ang sinabi niya?
그때 세례 요한, 즉 침례 요한이 이르러 유대 사람에게서 전파하기로 무엇 하라고 했습니까?
Magsisi kayo sapagkat malapit na ang kaharian ng langit.
회개하라, 했습니다. 자, 예수님이 그 예비로 보내심을 받았고 엘리야의 그 사명을 가지고 요한 침례 요한, 그 침례 요한이 복음을 전파할 때 회개하라고 하는 이 말씀을 가장 먼저 외쳤습니다.
Dumating si Juan na tagapagbautismo ng may misyon ni Elias. Hinanda niya ang daan para kay Jesus. Nang nangaral si Juan na tagapagbautismo, ipinahayag niyang, magsisi kayo.
하나님께서 이 모든 문제에 대해서 계시록 삼 장에도 열심을 내라 회개하라, 계시록 이 장에도 회개하라, 회개하라는 말씀이 참 성경에 많이 기록되어 있습니다.
Patungkol dito, sinasabi ng Diyos sa Revelation chapter three, ikaw nga'y magsikap at magsisi. At sa Revelation chapter two, magsisi ka. Maraming record ang nagtuturo sa atin na magsisi.
이 일이 가장 위대하신 우리 하나님께서 육체의 쓰시고 이 땅까지 오셔서 이루시고자 하셨던 가장 위대한 어떤 일이었습니다.
Ito ang pinakadakilang gawain na nais isagawa ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Dumating pa siya sa laman para sa gawaing ito.
인자가 이 땅에 온 그 이유가 어떤 겁니까?
Ipinaliwanag ng anak ng tao na pumarito siya sa lupa, hindi para gumawa ng mga himala at kunin ang loob ng mga tao,
이 땅에서 기적을 보이고 이 땅에 있는 많은 사람들에게 그 마음을 얻기 위해서 오신 것이 아니라 잃어버린 자를 찾아서 어떻게 해요?
kundi para ano?
구원하기 위해서 이 땅에 가장 위대한 일, 가장 위대한 일을 보여줍니다.
Sinabi niyang, ako ay pumarito sa lupang ito upang iligtas ang mga nawawala. Sa ganitong paraan, ang isa na pinakadakila ay nagpakita ng halimbawa.
어떻게 보여주셨는가? 마가복음 우리 일 장 다 같이 한번 열어봅시다.
Buksan natin ang Mark chapter one para makita ang kanyang halimbawa. Mark chapter one verse thirty-five.
마가복음 일 장 삼십오 절입니다.
Nang madaling araw, habang madilim pa, pagbangon ni Jesus ay lumabas siya at nagtungo sa isang ilang na lugar at doon ay nanalangin.
새벽 오히려 미문이라 예수께서 뛰어나가가 한산한 곳으로 가서 거기서 기도하시더니 시몬과 그와 함께 있는 자들이 예수에게로 다가가 만나서 모든 사람이 주를 찾나이다.
Hinanap siya ni Simon at ng mga kasamahan niya. Siya ay natagpuan nila at sinabi sa kanya, "Hinahanap ka ng lahat." Sinabi niya sa kanila, "Pumunta tayo sa iba pang mga karatig bayan upang ako'y makapangaral din naman doon, sapagkat dahil dito ako'y naparito."
우리가 다른 가까운 마을들로 가자. 우리가 여기도 전도하리라. 내가 이를 위하여 왔노라.
Sa Luke chapter nineteen verse ten, sinabi niya na siya ay dumating upang iligtas ang mga nawala.
누가복음 절에서는 잃어버린 자를 찾아 구원하러 오노라 하셨는데 마가복음에서는 전도하러 왔다고 이렇게 말씀하셨습니다.
At sa Mark, sinabi niya na pumarito siya upang mangaral. Kung susuriin natin ang mga salitang ito, ano ang pinakamahalagang gawain para sa kaligtasan ng sangkatauhan?
하기 위해서 우리가 해야 될 가장 중요하고 가장 위대하게 해야 할 것이 무엇인가? 답을 얻을 수가 있죠.
Dahil nakagawa tayo ng di mabilang na kasalanan sa langit at pumarito sa lupa, kailangan natin ang pagsisisi.
회개죠. 지상에서 수많은 죄를 지은 우리가 땅에 왔기 때문에 우리에게는 회개가 꼭 필요한데, 이 회개를 위해서 우리가 해야 할 일이 무엇일까?
Kung gayon, ano ang dapat natin gawin para magsisi?
예, 이것부터 한번 찾아보도록 하겠습니다.
Ngayon, hanapin natin ang sagot dito.
누가복음
Buksan natin ang Luke chapter fifteen.
십오 장 칠 절의 말씀.
Tingnan natin ang salita ng Diyos sa chapter fifteen verse seven. Luke chapter fifteen verse seven.
누가복음 십오 장
Sinasabi ko sa inyo, magkakaroon ng higit na kagalakan sa langit dahil sa isang makasalanang nagsisisi kaysa siyam napu't siyam na taong matutuwid na hindi nangangailangan ng pagsisisi.
내가 너희에게 천국에서 죄인 하나가 회개하고 한 것은 회개할 것 없는 죄인 하나가 나옴을 인하여 기뻐하는 것보다 더하리라 하였습니다. 예, 하나님께서 천국이 가까이 왔다라고 말씀하고 죄인 하나가 하늘에서 회개할 것 없는 의인을 도와 사람을 인하여 기뻐하는 것보다 그 사람들로 인해서 기뻐하는 것보다 더 큰 기쁨이 있게 될 것이다 하고 이렇게 알려주고 있습니다.
Sinasabi ng Diyos sa atin na magsisi kayo sapagkat malapit na ang kaharian ng langit. At tinuruan din niya tayo ng magkakaroon ng higit na kagalakan sa langit dahil sa isang makasalanang nagsisisi kaysa siyam napu't siyam na taong matutuwid na hindi nangangailangan ng pagsisisi.
십 절로 넘어갑니다.
Pumunta tayo sa verse ten. Sa chapter fifteen verse ten, sinabi ni Jesus, "Gayon din, sinasabi ko sa inyo, may kagalakan sa harapan ng mga anghel ng Diyos dahil sa isang makasalanang nagsisisi."
십오 장 십 절의 말씀 보시면 내가 너희에게 이르노니 이와 같이 죄인 하나가 회개하면 하나님의 사자들 앞에서 기쁨이 되느니라 하고 이렇게 십 절에서도 설명하고 있습니다.
Ipinaliwanag niya ang parehong bagay sa verse ten. Dahil ang pagsisisi ay kinakailangan para makapasok sa kaharian ng langit, ang salitang pagsisisi ay madalas na lumilitaw sa Bagong Tipan.
참 회개를 우리가 가려면 회개가 필요하기 때문에 회개라는 이와 같은 말씀을 신약에서 상당히 지금 여러 군데 많은 부분 회개의 그 내용을 담고 있는 가운데
Dumating tayo sa lupang ito matapos makagawa ng isang bagay sa kaharian ng langit. Dumating si Jesus sa lupang ito para gisingin tayo upang makapagsisi tayo. Ang lupang ito ay hindi ang lahat-lahat. Ang walang hanggang kaharian ng langit ay kung saan talaga tayo nabibilang. Para tulungan tayong maalala ang mga panahon kung kailan namuhay tayo sa halamanan ng biyaya kasama ng Diyos, para makabalik tayo roon, pumarito siya sa lupa at inakay tayo na magsisi. Gayon din ang nakasulat sa Matthew chapter four verse seventeen. Magsisi kayo sapagkat malapit na ang kaharian ng langit. Maaari niyong isiping, wala akong anumang kasalanan. Pero sa simbahan, sinasabi nilang magsisi ka, ikaw ay isang makasalanan, at kakaiba ang dating nito sa akin. Pero hindi lang mga kasalanan sa mundong ito ang tinutukoy ng Diyos. Sa nakaraang mundo kung saan nanggaling si Jesus, nakagawa tayo ng isang bagay na nangangailangan ng pagsisisi. At dumating si Jesus para gisingin tayo at akayin tayo sa pagsisisi. Kaya ipinapaliwanag ng Biblia na ang layunin ng kanyang pagdating ay upang akayin ang mga makasalanan sa pagsisisi. Kaya tinuturuan tayo ng Isaiah chapter fifty-three at fifty na, dahil sa inyong mga pagsuway ay inilayo ang inyong ina. At dahil sa inyong mga kasalanan ay hinampas ang inyong ama. Pero dahil doon, maaari kayong mapagaling.
너희가 나음을 입었고 너희가 고침을 받게 되었다.
Ganito nagpropesiya si Propetang Isaias.
이사야 선지자는 그렇게 예언을 하고 있습니다. 예. 여러분, 이 땅에서 그리스도의 십자가의 그 희생,
Mga kapatid, sa halip na tumuon lang sa sakripisyo ni Kristo sa krus,
그것만 우리가 바라보기보다는 그 일이 왜 이루어지게 되는가를 생각해 봐야 되겠습니다.
kailangan nating isaalang-alang kung bakit ito nangyari sa simula pa lang.
이 땅에서의 어떤 문제를 가지고 문제가 유발된 것이 아니라 이 땅에서 전 세계에서 그런 문제가 만들어졌습니다.
Hindi ito dulot ng isang bagay na ginawa natin sa lupang ito. Dahil lumitaw na ang mga problemang ito sa nakaraang mundo, ipinaliwanag ng Diyos na ang isa sa mga dahilan ng kanyang pagdating sa lupa ay upang akayin ang mga makalangit na makasalanan tungo sa pagsisisi.
하나님께서는 이 땅에 오신 중에 하나가 그 목적 중에 하나가 고난한 그 영혼들을 회개시키기 위해서 이 땅까지 오셨더라고 이렇게 알려주고 있습니다. 우리 모두가 하나님의 은혜를 받고 영원한 천국 틀림없이 진정한 회개가 곳곳에서 진실로 또 이루어져야 되겠고, 회개라고 하는 것은 예전에 그 어떤 하나님을 배반했던 죄, 또 하나님의 그 가르침과 그 규례와 법을 멸시했던 죄, 또 지키지 아니하고 불순종했던 죄, 모든 죄 가운데서 우리가 다시 하나님께로 마음을 다 돌이키는 것이 진정한 회개가 아니겠습니까?
Para matanggap natin ang biyaya ng Diyos at makapasok tayo sa kaharian ng langit, dapat na maganap ang tunay na pagsisisi. Ang pagsisisi ay pagtalikod mula sa kasalanan na pagtataksil sa Diyos, sa kasalanan na paghamak sa mga katuruan at mga kautusan ng Diyos, at sa kasalanan na pagsuway. Kabilang sa lahat ng kasalanang ito, dapat nating ipanumbalik ang ating mga puso sa Diyos. Hindi ba't ito ang totoong pagsisisi?
예, 이사야 오십구 장
Lumipat tayo sa Isaiah chapter fifty-nine.
이사야서 오십구 장 일 절의 말씀
Tingnan natin ang salita ng Diyos sa Isaiah chapter fifty-nine verse one. Chapter fifty-nine verse one.
오십구 장 일 절입니다.
Narito, ang kamay ng Panginoon ay hindi maikli na di makapagligtas, ni hindi mahina ang kanyang pandinig na ito'y di makarinig.
여호와의 손은 짧아 구원치 못하심도 아니요 귀가 둔하여 듣지 못하심도 아니요 오직 너희 죄악이 너희와 너희 하나님 사이를 좁히었다고요?
Ngunit pinaghiwalay ng inyong mga kasamaan kayo at ang inyong Diyos.
살펴보는 죄가 사이를 갈랐다는 뜻 아니겠습니까?
Pinaghiwalay ng ating mga kasamaan tayo at ang Diyos. Ano ang ibig sabihin nito?
나누었다. 하나님과의 그 밀착되어 있었던 관계가 하나님 관계가 끊어져 버렸다는 얘기가 되겠습니다.
Sa madaling salita, ang malapit na ugnayan natin sa Diyos ay naputol. Ngunit pinaghiwalay ng inyong mga kasamaan kayo at ang inyong Diyos.
너희 죄악이 너희와 너희 하나님 사이를 좁히었고 너희 죄가 그 얼굴을 가리어서 너희를 듣지 아니시게 하니 이는 너희 손이 피로 너희 손가락이 죄악에 더러워졌으니 너희 입술은 거짓을 말하며 너희 혀는 합격을 말함이라.
At ang inyong mga kasalanan ang siyang nagkubli ng kanyang mukha sa inyo, anupat siya'y hindi nakikinig. Sapagkat ang inyong mga kamay ay nadungisan ng dugo, at ang inyong mga daliri ng kasamaan. Ang inyong mga labi ay nagsalita ng mga kasinungalingan, ang inyong dila ay nagsasalita ng kasamaan.
자, 너희 죄가 너희와 너희 하나님의 관계를 이어가지고 다 끊어놓았으니까 다시금 하나님 앞에 나와서 자복하고 회개하고 이러한 삶으로 돌아와야 된다는 것을 그리스도께서는 이 땅에 오셔서 계속 그걸 이 땅에 왜 오셨?
Dahil pinaghiwalay ng inyong mga kasalanan kayo at ang inyong Diyos, dapat kayong lumapit sa Diyos, magsisi sa inyong mga kasalanan at mamuhay ng may pagsisisi. Patuloy itong binigyang diin ni Kristo. Sinabi niyang, alam niyo ba kung bakit ako naparito sa lupa? Dumating ako upang tawagin ang mga makasalanan tungo sa pagsisisi.
죄인 회개시키기 위해서 이 땅에 마태복음 사 장에서 회개하라, 천국이 가까이 왔다.
Sa Matthew chapter four, sinabi niyang, magsisi kayo sapagkat malapit na ang kaharian ng langit.
회개할지라고
Nasusulat din na, kung hindi magsisi ang tao, ihahasa ng Diyos ang tabak nito.
그 회개하는 자를 향해서 칼을 가고 계신다. 정말 참 굉장히 두려운 말씀을 성경 가운데 거침없이 이렇게 기록하고 있습니다.
Nakarecord sa Biblia ang mga ganitong kakilakilabot na salita.
우리 시편 칠 편을 한번 살펴보겠습니다.
Tingnan natin ang Psalm chapter seven. Tingnan natin ang salita ng Diyos sa Psalm chapter seven verse twelve.
칠 편 십이 절의 말씀 살펴보시겠습니다. 시편 칠 장 십이 절.
Psalm chapter seven verse twelve. Kung hindi magsisi ang tao, ihahasa ng Diyos ang tabak nito.
사람이 회개치 아니하면 저가 그 활을 갈으시며 그 활을 이미 향고 예비하시며 죽일 기계를 또한 예비하시며 그 만든 칼날을 자동질하고 있습니다.
Kanyang inihanda at iniumang ang kanyang palaso. Nakakamatay na mga sandata ang kanyang inihanda. Kanyang pinapagniningas ang kanyang mga pana. Ano ang gagawin ng Diyos sa mga hindi nagsisisi?
사람이 회개치 않으면 하나님께서 어찌 하신다고 했습니까? 데살로니가후서 이 장 칠 절의 말씀
Tingnan natin ang Second Thessalonians chapter one verse seven.
Sa chapter one verse seven nasusulat, "At kayong mga pinahihirapan ay bigyan ng kapahinga ang kasama namin sa pagkapahayag ng Panginoong Hesus mula sa langit na kasama ang kanyang mga makapangyarihang anghel, na nasa nagliliyab na apoy na magbibigay ng parusa sa mga hindi kumikilala sa Diyos at sa mga hindi sumusunod sa Ebanghelyo ng ating Panginoong Hesus."
일 장 칠 절의 말씀 보시면 환난 받는 너희에게는 우리와 함께 양식으로 갚으시는 것이 하나님의 영이시니 주 예수께서 그의 영광의 천사들과 함께 하늘로부터 불로 강림하시고 하나님을 모르는 자들과 예수 그리스도의 복음을 복종치 않는 자들에게 갚아주신다.
Sino ang mga hindi sumusunod sa Ebanghelyo?
복음을 복종치 않는 자들은 어떤 자들입니까? 복음을 복종치 않는 사람들이라고 한다면 달리 표현하면
Sila ang mga hindi nagsisisi. Sila ay ang mga hindi nagbabalik sa Diyos.
하나님께로 돌아오지 않는 사람,
Manumbalik sa akin sa pamamagitan ng Paskwa.
유월절을 통해서 돌아오고 안식일을 통해서 돌아오고, 우리가 어떻게 하여 하나님께 돌아갈 수 있습니까?
Manumbalik sa akin sa pamamagitan ng Sabat. Paano kami makakapanumbalik sa iyo? Pakiusap, sabihin sa amin kung paano magsisi.
회개하는 방법을 알려주십사 하니까 하나님께서 정말 복음을 통해서 하나님께서
Ipinakita ng Diyos ang paraan kung paano makakapanumbalik ang sangkatauhan sa Kanya sa pamamagitan ng Ebanghelyo.
그런데 복음에 복종치 않는 자들은 왜 형벌 받습니까?
Kung gayon, bakit parurusahan ang mga hindi sumusunod sa Ebanghelyo? Iyon ay dahil hindi sila nagsisisi. Binigyan tayo ng Diyos ng pagkakataon at panahon para magsisi, at nagbigay siya ng mga kondisyon para sa pagsisisi.
우리에게 하나님이 기회 주셨지요. 회개할 수 있는 시간 주셨지요. 회개할 수 있는 요건 주셨지요. 당신의 피로 말미암아서 천오백 년이라는 장한 세월 동안에 수많은 고통을 겪으면서 새 언약이라는 피를 통해 온전하게 또 만들어 주셨지요.
Tiniis niya ang maraming paghihirap sa loob ng isang libot limang daang taon. At sa pamamagitan ng kanyang dugo, tinatag niya ang perpektong katotohanan ng bagong tipan. Tunay na pupunta tayo sa kaharian ng langit nang walang anumang bayad.
우리는 천국 거저 가는 겁니다. 예, 거저 가는 천국이에요.
Tiniis ng makalangit na Ama at makalangit na Ina ang lahat ng pasakit alang-alang sa atin.
그 어떤 아픔과 고통과 괴로움을 하늘나라 그 하늘어머니께서 다 대신 짊어져 주셨다는 것. 이 점을 우리가 생각한다면 오늘 이 대속죄일을 통해서 대속이라는 의미만 우리가 깨달는 것이 아니고 대속하기 위해서 하나님께서 또 당하셨던 희생에 대해서 한번 생각해 볼 줄 아는 우리가 되어서 진정한 회개의 마음으로 하나님 앞에 또 나아가야 되겠고, 앞으로 어떤 삶이 정말 하나님께서 바라시고 원하시는 그 정의의 길을 따라서 걸어갈 수 있는 우리의 삶이 되셔야 되겠습니다.
Pag iniisip natin ang lahat ng ito sa araw na ito ng pagtubos, hindi lang natin dapat na malaman ang kahulugan ng pagtubos, kundi dapat din nating maunawaan ang sakripisyong tiniis ng Diyos para sa atin. Nang may puso ng tunay na pagsisisi, dapat tayong lumapit sa Diyos at sundan ang landas ng katuwiran na ninanais ng Diyos para sa atin. Tingnan pa natin sa Biblia ang mga salita tungkol sa pagsisisi.
계속해서 회개에 대한 장면 몇 가지를 또 성경에서 찾아보도록 하겠습니다. 누가복음 십삼 장 열어보시죠.
Buksan natin ang Luke chapter thirteen. Tingnan natin ang salita ng Diyos sa Luke chapter thirteen verse three.
누가복음 십삼 장 삼 절의 말씀 함께 보겠습니다.
Sa Luke chapter thirteen verse three, sinabi ni Jesus, "Sinasabi ko sa inyo, hindi.
누가복음 십삼 장 삼 절의 말씀 보시면 너희에게 이르노니 아니라 너희도 만일 회개치 아니하면 이와 같이 엎어지는 것처럼 망하리라.
Subalit malibang kayo'y magsisi, ano ang mangyayari? Mapapahamak din kayong lahat tulad nila. O ang labing walo na nabaksakan ng tore sa Siloam at sila'y napatay, inaakala ba ninyo na sila'y higit na may sala kaysa lahat ng taong naninirahan sa Jerusalem?
또 실로암에서 망대가 무너져 찔러 죽은 열여덟 사람이 예루살렘에 비하여 너희가 죄가 더 있는 줄 아느냐?
Sinasabi ko sa inyo, hindi.
너희에게 이르노니 아니라 너희가 만일 회개치 아니하면 다 이와 같이 망하리라 했습니다.
Subalit malibang kayo'y magsisi, kayong lahat ay mapapahamak ding tulad nila."
회개가 없는 곳에는 멸망만이 이렇게 예수님 가르침 가운데 언급하시고 재반복하시는 장면을 볼 수가 있겠습니다.
Kung walang pagsisisi, ang mayroon lang ay pagkawasak. Binigyang diin ito ni Jesus sa kanyang mga katuruan.
요한계시록 이 장 그 말씀 같이 읽도록 합시다.
Buksan natin ang Revelation chapter two.
요한계시록
Revelation chapter two. Tingnan natin ang Revelation chapter two, verse four.
요한계시록 이 장 사 절의 말씀 함께 보겠습니다.
Ngunit ito ang hindi ko gusto laban sa iyo.
그러나 너를 책망할 것이 있나니 너의 처음 사랑을 버렸나니라.
Iniwan mo ang iyong unang pag-ibig. Kaya't alalahanin mo kung saan ka nahulog.
그러므로 어디서 떨어진 것을 생각하고 회개하여 처음 행위를 하라.
Magsisi ka at gawin mo ang mga bagay na ginawa mo noong una.
만일 그리하지 아니하고 회개하지 아니하면 내가 네게 임하여 네 등대를 그 자리에서 옮기리라 했습니다.
Kung hindi, darating ako sa iyo at aalisin ko ang iyong ilawan mula sa kinalalagyan nito malibang magsisi ka.
정말 하나님의 그 말씀 가운데 회개치 아니하면 구원의 그 등대가 어떻게 된다고요?
Ano ang mangyayari sa ilawan ng kaligtasan kung hindi tayo magsisisi?
다른 곳으로 옮겨지게 될 것이라는 이와 같은 참으로 중요한 말씀을 또 허락하고 계십니다.
Ito ay aalisin. Ibinibigay sa atin ng Diyos ang mahalagang salitang ito. Pumunta tayo sa verse twenty-one.
이십이 절로 넘어가 보겠습니다. 이 장
Chapter two, verse twenty-one. Tingnan natin ang chapter two, verse twenty-one.
이 장 이십일 절의 말씀 보시면 또 내가 그에게 회개할 기회를 주었으되 그 길을 회개치 아니하더라.
Binigyan ko siya ng panahon upang makapagsisi, ngunit ayaw niyang magsisi sa kanyang pakikiapid. Akin siyang iniraratay sa higaan, at ang mga nakikiapid sa kanya ay ihahagis ko sa malaking kapighatian, maliban na kung sila'y magsisi sa kanyang mga gawa.
볼지어다 내가 그를 침상에서 버릴 또 그를 힘써 탐내는 자들도 만일 그의 행위를 회개치 아니하면 큰 환난 가운데 던지리라.
Papatayin ko ng salot ang kanyang mga anak, at malalaman ng lahat ng mga iglesia na ako ang sumisiyasat ng mga pag-iisip at ng mga puso, at bibigyan ko ang bawat isa sa inyo ng ayon sa inyong mga gawa.
또 내가 사망으로 그의 자손을 치게 모든 교회가 나는 사람의 뜻과 마음을 살피는 자인 줄 알지니 내가 너희 각 사람의 행위대로 갚아주리라 했습니다.
Mga kapatid,
여러분, 성경에는 아주 굉장히 사사롭고 또 보들보들하고 아주 아름다운 말씀만 기록되어 있는 것 같지만 하나님께서는 때로는 회개치 않는 사람들의 입장에서는 굉장히 엄위가 계십니다.
maaaring tila ang Biblia ay naglalaman lang ng malulumanay na salita. Pero nagpapakita rin ang Diyos ng kanyang kahigpitan, lalo na sa mga hindi nagsisisi.
굉장히 참 엄숙한 이와 같은 사용하신 것을 바라보게 될 때 저와 여러분들 이 땅에서 죄인 되었을 때 그 죄를 우리 하나님께서 대신 짊어지시고 골고다 산상으로 가셔서 십자가에 못 박히시는 그 아픔과 고통을 우리 대신해서 짊어져 주셨고 이 사실에 항상 또 죄송한 마음, 감사한 마음 잃지 않는 여러분과 제가 꼭 됩시다.
Gaya ng nakikita natin, gumamit siya ng ganitong kaseryosong ekspresyon. Magkaroon tayo ng puso ng pagsisisi dahil tayo ay mga makasalanan. At magpasalamat dahil pinasan ng Diyos ang ating mga kasalanan. Nagtungo siya sa Golgota at ipinako sa krus alang-alang sa atin.
우리 계속해서 디도서 일 장의 말씀도 한번 열어보겠습니다.
Buksan din natin ang Titus chapter one. Titus chapter one.
디도서 일 장입니다.
Tingnan natin ang Titus chapter one verse two.
디도서 일 장 이 절의 말씀 함께 보겠습니다.
Sa Titus chapter one verse two nasusulat na, sa pag-asa sa buhay na walang hanggan, bago pa nagsimula ang mga panahon, ito ay ipinangako ng Diyos na hindi nagsisinungaling.
디도서 일 장 이 절의 말씀 보시면 영생의 소망을 인하여 이 영생은 거짓이 없으신 하나님의 영원한 때 전부터 하신 것인데 그때 자기의 말씀으로 뭐로 나타내셨다고요?
Ngunit sa takdang panahon ay pinahayag sa kanyang salita sa pamamagitan ng ano?
전도로 나타내셔서 이 전도를 하나님의 영대로 내게 맡기신 것이라.
Ng pangangaral na sa akin ay pinagkatiwala ayon sa utos ng Diyos na ating tagapagligtas. Mga kapatid, pag nilay-nilayan natin ang mga sarili, kung napapabayaan ba natin ang mga gawaing ipinagkatiwala sa atin ni na Ama at Ina.
여러분, 우리가 반성합니다. 우리가 또 작게 소홀히 다시 한번 생각하셔서 아버지 어머님 그 일하신 우리가 또 참여해 주셨고 참여시켜 주신 대로 우리 모두가 최선을 다해서
Dahil tinawag tayo ni na Ama at Ina para makibahagi sa kanilang dakilang gawain, gawin nating lahat ang ating pinakamakakaya para maihayag natin ang kaluwalhatian ng Diyos sa buong mundo sa pinagpalang taong ito.
수 있는 은혜를 꼭 하기를 바라겠습니다. 그리고 다시는 죄에 종속하지 않겠다, 죄의 종이 되지 않겠다는 우리 믿음을 가지고 전 세계 모든 만민들에게 빛이 되고 또 세상을 또 정화시키고자 소금의 역할을 감당할 수 있는 우리 선한 사마리아인과 같은 그런 우리 되시기 바라겠습니다.
Higit pa rito, bilang mga miyembro ng makalangit na pamilya, huwag tayo kailanmang muling maging alipin ng kasalanan o masangkot sa kasalanan. Nang sa gayon ay matapat nating magampanan ang tungkulin ng asin at ilaw ng sanlibutan at maging katulad ng mabuting Samaritano.
우리 디모데후서 사 장 말씀도 이어보도록 하겠습니다.
Tingnan din natin ang Second Timothy chapter four. Tingnan natin ang katuruan ng Diyos sa Second Timothy chapter four verse one.
디모데후서 사 장 일 절의 가르침을
Sa Second Timothy chapter four verse one, nasusulat na, sa harapan ng Diyos at ni Kristo Jesus, na siyang hahatol sa mga buhay at sa mga patay, at sa pamamagitan ng kanyang pagpapakita at sa kanyang kaharian ay inaatasan kita.
디모데후서 사 장 일 절의 말씀은 하나님 앞과 산자와 죽은 자를 심판하실 그리스도 예수 앞에서 그의 나타나실 때와 그의 나라를 두고 엄히 명하노니. 뭘, 뭘 하라고요?
Ano ang dapat nating gawin?
하나님 나라를 두고 명하노니.
Inaatasan tayo na mangaral ng salita ng Diyos.
말씀 전파하는 일을 하나님 나라를 두고 엄히 명하노니 때와 말씀 전파하라.
Inaatasan kita. Ipangaral mo ang salita. Magsikap ka sa kapanahunan at sa di kapanahunan.
때를 어떤지 모든 항상 예, 때를 어떤지 못 어떤지를 우리말로 간단히
Sa madaling salita, ang mga salitang sa kapanahunan at sa di kapanahunan ay nangangahulugang sa lahat ng panahon.
무시로 어떤 뭐 기회가 있을 때만 하는 것이 아니라 시간 여부 없이 말씀을 전하라.
Mangaral ng salita hindi lang pag may pagkakataon, kundi sa lahat ng oras.
하늘 백성들에게 하나님께서 가장 귀한 축복을 우리에게 주시기를 원하십니다.
Nais ng Diyos na ipagkaloob ang pinakamahalagang pagpapala sa kanyang bayan.
예.
Sa pamamagitan ng araw ng pagtubos, intindihin natin kung bakit sinabi ni Jesus, "Magsisi kayo sapagkat malapit na ang kaharian ng langit," at kung bakit niya ipinangaral ang ebanghelyo sa lahat ng tao.
예속절 진리를 통해서 왜 예수님께서 회개하라, 천국이 가까이 왔다라고 하시고 복음을 먼저 만민에게 가르치시고 전파하시고 그 이유를 분명히 또 우리 모두가 이해해서 우리에게 주신 새 언약의 율례와 법도와 더불어서 아버지 어머니께서 오라고 명하시고 그 뜻대로 그때 순응해서 어디로 인도하시든지 다시 다름의 자녀로 갈 수 있는 진실로 회개하는 하늘 백성들 되시길 바라겠습니다.
Umaasa ako na masusunod natin ng lubusan ang lahat ng kautusan at regulasyon ng bagong tipan at ang kalooban ni na ama at ina pag sinabihan nila tayo ng halika, para maging mga makalangit na anak tayo na tunay na nagsisisi at tapat na sumusunod saan man sila magtungo.
예, 그동안 또
Nagsikap kayo ng husto sa pananalangin sa umaga at gabi sa loob ng sampung araw.
성령으로 또 기도하시느라고 또 수고들 많이 하셨습니다.
Umaasa ako na ang lahat ng makalangit na kapamilya ay makapamuhay ng magandang buhay ng pagsisisi na may pagsunod sa salita ng Diyos.
힘내시고 더욱더 아름다운 회개의 삶 속에 하나님의 말씀에 순종할 줄 아는 우리 가족들 모두 되시길 바라면서 말씀을 하겠습니다.
Dito, nais kong tapusin ang sermon. Maraming salamat.